Okay, Toyota Hilux. Yan. Ito, yung ano niya, yung, ano bang tawag dito? Basta yan. Meron siya L E D. Ayan, apat yan, bawat kanto. Ngayon, pinalian lang sa akin ni boss. Ayan ang ginawa ko. Ayan, pati doon sa kabila. Ayan. Ang gusto ni boss, isang switch lang yan, buhay. Ayan. Pag isang switch niya, buhay lahat yung apat na yan. Pero ang ginawa ko, nag-standby na ako ng isang linya para sa kanan at isang linya para sa kaliwa. Pero ang gagawin ko dyan, dalawang relay, tapos isa lang ang switch. Yung pa rin ang masusunod yung, yung gusto ni boss na isang switch, buhay lahat. Pero naggawa ako ng option na in case na ipabago ni boss na magkabilaan, isang switch para sa kanan at isang switch para sa kaliwa. Ito na ang ginawa ko. Yan, para desisyon, syempre. Yan. Dalawang linya, left and right yan. Tapos ay isang ground. Syempre, papunta na doon sa unahan. Doon ako maglalagay ng relay sa battery. Yan. Ganyan kahaba. Ililinya ko yan doon, paunahan. Tapos check natin dito sa taas. Dito sa taas ang ginawa ko. Yan, ang wirings. Dito, syempre. Nakalinya na yung, ah, nakas, nakasalpak na yung ano dyan. Yung mga L E D. Yan. Nilinyahan ko lang. Ayan yung linya sa taas. Tapos dito, syempre, nilagyan ko ng socket connector para kapag kailangan pull out itong nasa ibabaw na ito, ay uhugutin lang natin yung socket. Ayan. Pero kinable tie ko lang dito para hindi mahila. Ito yung socket connector niya. Okay. Ayan. Tapos syempre dito ko na yan idinaan. Ayan, magaground na lang ako dito sa may tornilyuhan dito eh. Tapos pagagapangin ko yan doon hanggang sa battery. Okay. Pa, ililinya ko na muna to. Ayan mga boss, nailinya ko na dito. Ito na yung mga abang ko na wiring. Dito ko na ilalagay yung switch. Ito yung switch na ilalagay ko. Yan. Kukuha na lang ako ng park light. Ito yung source ng park light. Ground, park light, tapos source ng dalawang relay. Yung dalawang ilaw sa likod. Pero sa ngayon, pagsasamahin ko muna yan para isang on-off lang siya. Check natin ito sa battery. Tapos dito, ito na yung relay. Dalawang relay yan para doon sa dalawang set. Tapos ito yung switch. Switch nung magkabilang ilaw, left and right. Yan, ito yung eighty-seven. Yan, ganyan ang ginawa ko. Pero ang gagawin ko muna dyan sa ngayon, sabi ko nga, pagsasamahin ko na ito dun sa loob para isang switch lang siya. Para siya mabubuhay.
Okay, nailinya ko na. Pati yung switch. Check natin yung relay. Ito yung relay. Ground. Tapos yung fuse, twenty amperes, nilagay ko. Ayan yung relay natin, dalawa. Left and right yan na L E D. Balik ulit tayo dun sa switch. Okay, dito tayo sa switch. Nakita nyo itong dalawang wiring na ito. Tatap ko muna ang isa dyan. Okay. Okay, naitap ko muna ang isa. Check natin ha. Park light. Ayan, ayan yung uh, left side. Ayan, tingnan nyo ha. Off, on. Okay, sa kabilang side, left side. Ayan, check natin dito sa kabila. Kasama sa park light yan mga boss. Ayan, so wala yung isa. Check natin do sa right side naman. Okay, nilipat ko naman yung kabila. Check naman natin yung right side. Ayan, kung makita nyo. On, off, on. Check natin. Ito, kabila, kaliwa, walang ilaw. Ayan, ito naman yung kanan. Yan yung sinasabi ko sa inyo, pinaghiwalay ko yung linya. Pero ang gusto ni bossing customer, isang switch lang, buhay lahat. So, optional pa rin yan. Pagsasamahin ko na itong dalawang ito. Ayan, pinagsama ko na. Park light. Ayan. Off. On. Off. On. Ayan. Yung ganun ang ginawa ko. So, pagka gusto ni bossing customer na paghiwalayin, gusto niyang may switch sa kanan, may switch sa kaliwa. So, ito na yun. Dalawang wire. Bubuuhin ko na to. Okay na ito. Okay, ayos na mga boss. Toyota Hilux. Kinabitan, ah, winiringan ko pala. Winiringan ko ng uh, auxiliary light sa likod. So, ito yung switch niya. Pag nag-park light, umiilaw siya ng malamlam. Tapos pagka i-switch on mo siya, ayun, nabubuhay na siya. So, ito na yung liwanag niya. Yan. Isang switch lang, buhay lahat. Pero may option ako dyan na pwedeng magdalawa ng switch, pwedeng kanan lang at pwedeng kaliwa. So ngayon, yan lang muna yung gusto ni bossing customer na buhay lahat siya. Yan, yan yung itsura niya. Uh, okay. Toyota Hilux. Rewire lang, nirewiring lang. Okay, thank you, thank you.